Nagprito po ako ng dalawang pampano at sasama natin dito sa ulam. Sa isang katamtamang laki po ng kawali, abay magpainit po tayo ng mantika. Isunod na po natin ang ating pinitpit na bawang. Isunod na po natin ang sibuyas. Maninipis po ang hiwa ng luyang gagamitin natin, ha? O isunod nyo na. Kamatis! Isa lang. Kung medyo mahal-mahal po ang kamatis, eh, naku po, eh, ewan ko na. Hindi yata po pwede itong ulam natin na walang kamatis eh. Ipagpaumanhin nyo na po ha, pasintabi na po. Kapag kaluto na po yung ating aromatics. Ating miso. Misong Koreano o Hapon po itong isinama ko, hindi yung katulad ng nabibili natin sa palengke. Lagay ng miso. Yung kasing nabibili sa palengke, maasim. Konting paminta. Di po ba? Patisan nyo na po. Konting patis. Tapikin nyo ng asukal. O, ligisin natin yung miso. Sigurado po ako may ganiring miso sa Pilipinas na nabibili ah. Lagay po natin ang sabaw. Lakasan nyo po yung apoy. O, halo ng konti. Ali yung kamatis lang po ang gagawin nating panigang. O, hayaan natin kumulo yan ha. Takpan natin. Ilakas nyo po yung apoy at kumulo agad. O, kumukulo na. Ilalagay ko na po itong ating pampano. Alam nyo, itong pampano, ipinrito ko sandali eh. Para po hindi malabog. Kasi pag pinapakuluan, minsan nagkakalurat-lurat yung isda eh. So in this way, hindi po kaagad siya magkakalarot-larot. Kasi nga, intact, ipinrito ko eh. Ayan. Wala po akong mustasa, wala akong pechay. Ito lang ilalagay ko ha. Spinach, wala rin akong kangkong. Alam niyo naman, mas mura ang spinach dito sa Amerika kaysa sa kangkong o malunggay. Todo na natin. Hindi ko na nakita yung pampano. <laughs> I-press-press lang natin ng konti. Huwag nyo nang haluin at baka madurog yung isda. Yan. Pinapaibabaw ko lang para makita nyo may isda yung isinigang ko. Baka sabihin nyo puro gulay. <laughs> Sarap! Kaway-kaway ang mahilig sa isda. Diba? Maraming sabaw yan ha. <laughs> O, sara ulit natin. Takpan. Hinaan ng konti yung apoy. O, saing na. Takpan. Nako po, mahabagin. Ano po ba ulam nyo? O baka gusto nyo dumaan. Sinigang na pampano sa miso. O ano, nag-i-enjoy po ba kayo? Basta huwag nyo kakalimutan ha, ilagay nyo po yung comment nyo dito sa baba. At yung po'y binabasa ko. Kadalasan po sa inyo po ako nakakakuha ng mga ideas kung anong lulutuin. Especially yung mga rekadong mura-mura at madaling hanapin sa palengke at madaling lutuin. Siyempre masarap at saka may gulay-gulay tapos sasabawan natin. Yun ang ayos. Di po ba? O hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro. Eh gusto po raw subukan itong kasama ko, itong mga ihaw-ihaw na ganito eh. So pinatulan po namin. Ito po ay nasa, I think, Alvarado Street o Rampart dito po sa downtown Los Angeles, malapit po sa Filipino Town. Kayo mag-iihaw sa sarili nyo, bibili nyo dun sa counter. Ito.
My own food, guys.